Okay guys, update. Medyo hindi masama, medyo ma masama yung pakiramdam ko kanina kasi malalaking alon. Pero nagpursige kami dito sa malalim sa spot namin. At ito na mga guys, na-hook up kay tatay. Medyo ano kasi, medyo umiikot yung ano ko. Hindi maganda yung pakiramdam ko kasi sa alon. Medyo ano, nandito kami sa spot na sinasabi ko, A J spot. At ito na, napakalaki nito siguro, mga ten kilograms. Mahigit siguro ito. Basta hindi ito bababa sa nine kilogram kasi yung pag ano niya, pagbatol niya sa amin, sobrang lakas. Malaki ito guys. Hindi ito bababa sa nine kilogram. Kasi iba yung takbo. Malakas. Ito na yung hinahanap namin. Ito yung spot na sinasabi ko kasi. Yung A J spot namin. Mabuti na nga at may mga ilang bangka dito na ano, pinuntahan namin, tinabihan namin kanina sa medyo mababaw. Tapos medyo may mga ano din, yung tawag dito sa amin, dilayag. Tap, kung wala sila, san, umuwi na kami sana. Kaso nandito sila kanina, kaya nagpursige na din kami na pumunta sa spot namin na malalim. Nasa two hundred meters lang. Pero guys, pag gumanda talaga yung panahon sa pomfret cycle namin na spot sa tabas, kaso sobrang lalim. Malayo pa, mga isang oras na takbo ng bangka. Mas malayo pa doon pa sa ano pa, malayo pa. Ito guys, malaki ito. Abangan nyo. Upload ko ito mga shout out pala sa ano namin dito sa Inayawan Anglers. Sa kay Gerald Cario. First, ano, dalawa kami yan na ano eh. Siya yung second member eh. Ako yung balay first kami ni tatay sa jigging. Tapos shout out dyan sa kay ano, sa member namin na isa, si Rafael Garocho. To Rafael, arina. Lapit lang tayo, duga pitik-pitik tayo, basi dugtot na tayo, may maglapit na lang. Dahil pa yata lang na. Dako nito, dako. Malaki ito, malaki. Shout out din sa isang member namin, si James Baranal. Sa Taya. Shout out sa N A C, Negros Anglers Club. Ah, hindi ko na kayo friend sa Facebook kasi Ma, ano, ma mahabang usapan. Shout out na lang sa nakakilala sa akin dyan, sa nanonood ng video na ito. Sana makaya ng memory card ko kasi full storage na ito eh. Hindi kasi ako masyadong nagde-delete. Ayan na guys! Ayan na! Namumuti na sa ilalim. Ayan na guys! Medyo pasensya na kayo sa pag-video ko kasi mahirap. Naka one hand lang ako. Hindi ko na ilagay kasi sa ano eh. Lalay lang kita ya. Pagsagi pilit. Ilik, ilikaw sa ilisya. Basta mo pa dito sa likod. Malaki guys. Ayan na guys. Namuti na sa ilalim. Delikado kasi guys. Naka one hand ako na cellphone. Naka one hand sa gaff. Sa ganso. Kaya delikado. Medyo mahirap ito para sa akin pero kakayanin. Malaking alon kasi. Isa lang, isa. Dako na. Dako guys. Oh, dako. Malaki. Malaki ito guys. ten kilos siguro ito. Hindi ito magbaba sa nine kilos, mga guys. Pag magkatula si Elisha, medyo ipalayo sa unan. Medyo si i, ano mong matas ka, bisig-bisig na jud. Ara. Ilang magsakawad lang. Dako na, alon lang. Kay tani, gatindog ka magano sina pandasig magaling kay. Ang galing ah. Dako kay. Ang laki guys. Ba pasensya.